Sa mga kabikir natin na walang oven, magluto tayo ng tinapay mga kabikir sa kaldero. Kahit saan bakery mga kabikir, mayroon nito. Papaya bread ang tawag nito. Nakaluto na ko nito mga kabikir. Niluto ko sa oven. Ngayon lutuin ko sa kaldero. Ito ang mga ingredients. 1 and 1/2 cup bread flour, 1/2 cup third class flour, 1/4 kilo ito lahat mga kabikir. 1 teaspoon yeast, 1/2 tablespoon skim milk, pwede rin powdered milk, 1/2 teaspoon salt, 1/4 cup sugar. Maglagay lang ako ng isang pirasong itlog. Pwede rin hindi mga kabikir, optional to. 1/2 cup water, konting yellow food coloring, optional din. Maglagay din ako ng 1/8 cup shortening, pwede rin margarine mga kabikir. Swallowin lang natin. 4 minutes ko itong mix sa mano-mano mga kabikir, pero kapag may dough roller, madali lang itong i-mix. Pagkatapos kong ma-mix, pinutol ko ng 50 grams. Tapos ang pagpigura, ganito lang mga kabikir, oh, napakadaling gawin lang. Pagkatapos mapigura, paalsahin ng 15 minutes bago natin hiwaan. So ito mga kabikir, 15 minutes na. Tatlong hiwa lang pahaba, ganito lang oh. Pagkatapos hiwa, paalsahin ng 45 minutes hanggang isang oras bago natin lutuin. Pahiran ng itlog or gatas bago natin lutuin para mag-brown siya mga kabikir. Sa pagluto naman, ganito lang oh. Parang bibingka lang din ang pagluto. Monitor sa apoy ang importante. 5 to 10 minutes bago maluto. So ito mga kabikir oh, 8 minutes na luto. Ganito lang kadali ang pagluto ng papaya bread sa ating kaldero. O kahit anong tinapay mga kabikir na lutuin sa kaldero. Ito na ang finished product ng ating papaya bread na niluto lang natin sa kaldero mga kabikir. Kaya sa mga kabikir natin na walang oven, pwede tayo magluto ng tinapay sa pamamagitan ng kaldero at sa kawali. Mga kabikir, sana nagustuhan nyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong simpleng papaya bread na niluto natin sa ating kaldero. At mga kabikir, lalo na sa mga walang oven, abangan nyo pa ang iba nating mga recipe. Marami pa tayong mga recipe na lutuin natin sa kaldero at sa kawali. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga viewers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko. Maraming salamat sa inyong lahat mga kabikir, at God bless sa ating lahat.